Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, tatlong pulis patay, apat naman ang sugatan sa engkwentro laban sa Ampoan Gang sa Samar. Dating Pangulong Rodrigo Duterte hinamon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpa-drug test. Chinese warships at maritime militia vessels namataan sa West Philippine Sea.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang tatlong pulis habang apat na pulis naman ang sugatan matapos makipagpalitan ng putok ng baril sa isang armadong grupo ng mga kriminal sa Santa Margarita, Samar kahapon, January 30. Kinilala ang mga nasawing pulis na sina Staff Sergeant Christian Talio at Corporal Eleazar Estrellas Jr. ng Samar Provincial Mobile Force Company at si Master Sergeant Paul Terence Paclibar ng Regional Mobile Force Battalion 8 na maghahain sana ng limang warrant of arrest laban sa gang leader na si Edito Ampoan Jr. at ilang miyembro ng Ampoan Gang nitong Martes. Nagresulta ang operasyon sa pagkakaaresto sa apat na hindi pa nakikilalang mga suspect at pag-recover sa M16 rifle, caliber 45 pistol at ilang mga bala ng baril. Muling bumanat si dating Pangulong Rodrigo Duterte kay President Ferdinand Marcos Jr. patungkol sa alegasyon nito na drug addict umano ang kasalukuyang presidente. Saad ni Duterte sa isang press conference, hinahamon niya si PBBM na magpa-drug test sa publiko upang patunayang hindi siya gumagamit ng droga. Dagdag pa niya, may kasama rin umanong opisyal ng gabinete si Marcos Jr. na gumagamit ng cocaine at kabilang ang pangalan ni PBBM sa watchlist ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, bagay na mariing itinanggi ng ahensya. Nagbanta rin si Duterte na isasa publiko ang listahan ng PDEA kapag napasa kamay niya na ito. Aabot sa 25 Chinese warships ang namataan malapit sa Panganiban o Mischief Reef na nasa Ayungin Shoal, batay sa pahayag ng Philippine Navy. Ayon kay Navy spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Roy Vincent Trinidad, mayroon din silang namataang nasa 200 Chinese Maritime Militia vessels, kabilang dito ang hindi bababa sa 15 Chinese Coast Guard o CCG sa WPS. Mas mataas ito kumpara sa iniulat ni US Maritime Expert Ray Powell noong nakaraang linggo na nag-deploy ang China ng hindi bababa sa 50 maritime militia ships sa Panganiban Reef bago ang susunod na resupply mission ng mga sundalo sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
Can we say bilang na ang araw ng problema natin sa internal conflict natin? Sa terrorist, extremist, CPP-NPA?
Sa ilang dekadang pagkaipit ng kanlurang Mindanao mula sa bangungot ng digmaan, paano nito nahadlangan ang pagnanais na mamuhay ng malayo sa peligro?
Hanggat andyan yung mga local terrorist groups, threat pa rin yan. But of course, in our end as military, we make sure that di sila makabuelo, hindi sila makapag-conduct ng mga terroristic activities.
Sa pagpapatuloy ng espesyal na serye ng Magandang Gabi Pilipinas, abangan ang eksklusibong panayam ni Cesar Soriano kay Lieutenant General William Gonzales, Commander ng Western Mindanao Command ng Armed Forces of the Philippines.
I'm confident that we can finish the internal security problem of our country anytime soon.
Tunghayan ang pagsisikap ng pamahalaan para mapalaya ang kanlurang Mindanao mula sa kamay ng terorista. Magandang Gabi Pilipinas. Dito lang sa PTV.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.